Sa ikalawang araw ng aksyon sa twenty twenty-three Batang Pinoy at Philippine National Games, nasungkit ni Jesse Cabansay ng Cebu City ang gintong medalya sa Archery Recurve Under ten category. May report si Bernadette Tinoy ng P T V Sports. Rise and Shine, Bernadette.
Wagi ng gintong medalya sa Archery Recurve Under ten category ang tubong Cebu na si Jesse John Cabansay sa ikalawang araw ng aksyon ng twenty twenty-three Batang Pinoy at Philippine National Games. Anya, ito ang unang beses na sumabak siya sa Batang Pinoy at hindi niya inakalang makukuha ang unang pwesto sa torneo. Ayon kay Cebu City Archery Club Head Coach Teresita Beltran, bago ang kompetisyon ay nilagnat pa si Jesse Cabansay, ngunit hindi naman ito naging hadlang para makamit ng koponan ang kampyonato.
And then through sa willingness to play. Ang bata is go down so to concentrate siya. And then naglaro siya. Sabi niya is ano, mawawala daw yung lagnat niya pag naglalaro siya.
Masakit po yung ulo ko at saka dunggan. At saka tenga rin.
Ah, kahapon daw na anong nangyari kahapon? Sumama ba pakiramdam mo?
Opo, linalagnat po ako.
Kasabay nito, malaki ang pasasalamat ng nine-year-old athlete sa suportang ibinigay ng coaching staff at sa mga kapwa manlalaro.
Sinabi niya po niya, enjoy ka lang, huwag kang, ma- huwag kang magpadala.
Sinabi rin ni Jesse na inaalay niya ang kanyang tagumpay sa pamilya na nasa Cebu City.
Mama, thank you ma. I love you.
Samantala, matapos makamit ang walong gintong medalya noong twenty nineteen Batang Pinoy, balak naman ni Aldener Igot na madepensahan ang kampyonato sa unang pagsabak nito sa Philippine National Games.
Um, medyo may kaba po kasi merong mga kalaban na mas mga bago, tas hindi ko alam kung paano sila maglaro. Baka mas mag, mas marami po mga magagaling ngayon sa P N G kasi higher level na po ito, no?
Hinimok din ni Coach Teresita, Aldener at Jesse ang publiko na suportahan sila sa pagpapatuloy ng kanilang paglalaro sa Batang Pinoy at Philippine National Games. Bernadette Tinoy, Rise and Shine Pilipinas!